Welcome to Stellar News Yield.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, your YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Noong Setyembre
Opo, Your Honor.
Ano yung okasyon to?
17, 2024, isang Senate hearing ang isinagawa kung
February 14 po, Your Honor.
Ah, ayun pala
saan
Nagdala po ako.
eh.
tinalakay ang relasyon sa pagitan ng mayor ng Sual, Pangasinan na si Liseldo "Dong" Calugay at ang pinatalsik na mayor ng Bamban na si
<laughs> Wala kayong relasyon ha. February 14 mo ba binigay ha?
Wala po, Your Honor.
Alice Guo.
Yan po eh, nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa Kasalang Bayan.
Ang mga tanong ay ipinahayag ni Senator Jinggoy Estrada, na nagbigay diin sa kanilang koneksyon at nagpakita ng mga larawan ng dalawa.
At siyempre po, Your Honor, mayor din po yung pagbibigyan ko.
Sa kanyang pagdalo sa hearing, mariing itinanggi ni Guo ang anumang romantikong ugnayan kay Mayor Calugay.
Kaya po, binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak.
Ah, okay. Pero tinaon mo February 14 ha?
Sinabi niya, "Hindi ko po siya boyfriend," na nagmumungkahi na sila ay magkaibigan lamang.
Opo, Your Honor, dahil po marami po akong binibigyan ng bulaklak, Your Honor, po tuwing February 14.
Ipinahayag din niya na ang kanilang pagkakaibigan ay nakabatay sa mga pampublikong kaganapan at hindi higit pa dito.
Ah, pero maraming maraming bulaklak pero hindi ganito karami at kamahal.
Sa gitna ng pagdinig, nagbigay si Senator Risa Hontiveros ng mga alegasyon ukol sa pagkakaroon ng isang anak
Isa lang po yan, isang gano'n
Kaya nga, isa
sa pagitan
lang po.
lang para lang kay Love.
ni Guo at Calugay. Ayon kay Hontiveros, may impormasyon mula kay Cheryl Medina,
Hindi naman po love, Your Honor.
Ano tawagan niyo?
ang executive assistant ni
Honey?
Miss Alice po.
Calugay, na nagsasabing may katotohanan ang mga paratang.
Wala bang ibang terms o yung term of endearment?
Gayunpaman, mariing itinanggi ni Medina ang mga pahayag na ito.
Wala po, Your Honor.
Ang pagdinig na ito ay bahagi ng mas malawak na
Madam, I will pursue my questions later. Thank you, madam.
Salamat, SP Pro Tempore.
investigasyon ukol sa mga koneksyon ni Alice Guo sa mga Philippine Offshore Gaming
Opo, Your Honor.
Ano yung okasyon to?
Operators, POGOs. Ang mga alegasyon at tanong ukol sa kanilang
February 14 po, Your Honor.
Ah, ayun pala
Nagdala po ako.
relasyon ay nagbigay diin sa pangangailangan para sa transparency at accountability sa lokal na pamahalaan.
eh. <laughs> Wala kayong relasyon ha. February 14 mo ba binigay ha?
Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng masalimuot na ugnayan ng politika at negosyo sa Pilipinas.
Wala po, Your Honor. Yan po eh, nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa Kasalang Bayan.
Habang patuloy ang investigasyon, mahalaga para sa mga mamamayan na maging mapanuri at maalam ukol sa mga isyu ng integridad at pananagutan ng kanilang mga halal na opisyal.
At siyempre po, Your Honor, mayor din po yung pagbibigyan ko. Kaya po, binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak.
Sa
Ah, okay. Pero
Opo, Your Honor.
kanyang pagdalo sa hearing, nagbigay si Calugay ng malinaw na pahayag na
ano yung okasyon to?
February 14 po, Your Honor.
sila ni Guo ay magkaibigan lang.
Ah, ayun pala eh.
Nagdala po ako.
Sa kabila ng mga alegasyon at mga tanong na nagmumula sa mga senador, patuloy niyang pinanatili ang kanyang posisyon.
<laughs> Wala kayong relasyon ha. February 14 mo ba binigay ha?
Wala po, Your Honor.
Sinabi niya, "Kaibigan lang po kami," na nagmumungkahi na walang romantikong ugnayan sa pagitan nila.
Yan po eh, nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa Kasalang Bayan. At siyempre po, Your Honor, mayor din po yung pagbibigyan ko.
Ipinakita ng mga senador ang ilang mga larawan kung saan makikita silang magkasama sa iba't ibang kaganapan, kabilang ang isang campaign event noong
Kaya po, binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak.
Ah, okay. Pero tinaon mo February 14 ha?
2022. Tinukoy din ang pagkakataon kung saan parehong nakasuot ng matching shirts sina Calugay at Guo.
Opo, Your Honor, dahil po marami po akong binibigyan ng bulaklak, Your Honor, po tuwing February 14.
Sa kabila ng mga ito, ipinaliwanag ni Calugay na ang kanilang pagsasama ay dahil lamang sa simpleng pagkakataon at hindi dahil sa anumang espesyal na ugnayan.
Ah, pero maraming maraming bulaklak pero hindi ganito karami at kamahal.
Dagdag pa rito, nang tanungin si
Isa lang po yan, isang gano'n lang po.
Kaya nga, isa lang para lang kay Love.
Calugay tungkol sa kanyang personal na buhay, sinabi niya, "May kinakasama po ako," na nagpapahiwatig
Hindi naman po love, Your Honor.
Ano tawagan niyo?
na siya ay may ibang partner.
Honey?
Miss Alice po.
Nang tanungin kung kilala ni Guo ang kanyang kasintahan, sumagot siya ng, "Hindi ko po alam kung kilala po niya."
Wala bang ibang terms, term of endearment?
Ang sitwasyong ito ay
Wala po, Your Honor.
Madam, I will pursue my questions later.
nagbibigay diin sa masalimuot na ugnayan ng politika at
Thank you, Madam.
Salamat, SP Pro Tempore.
personal na buhay sa Pilipinas. Habang
Opo, Your Honor.
Ano yung okasyon to?
patuloy ang investigasyon hinggil sa koneksyon ni Alice Guo sa mga Philippine Offshore Gaming
February 14 po, Your Honor.
Ah, yun
Operators, POGOS,
Nagdala po ako.
pala eh.
mahalaga para sa publiko na maging mapanuri at maalam ukol sa mga isyu ng integridad at pananagutan ng kanilang mga halal na
<laughs> Wala kayong relasyon ha. February 14 mo pa binigay ha.
Wala po, Your Honor.
opisyal.
Yan po eh, nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa Kasalang Bayan.
Ang pagdinig ay hindi lamang tungkol sa relasyon nina Calugay at Guo kundi pati na rin sa mas malawak na konteksto ng transparency at accountability sa lokal na pamahalaan.
At siyempre po, Your Honor, Mayor din po yung pagbibigyan ko. Kaya po, opo, Your Honor.
Ano yung okasyon to?
February 14 po, Your Honor.
Ah, yun pala eh.
Nagdala po ako.
<laughs> Wala kayong relasyon ha. February 14 mo pa binigay ha.
Wala po, Your Honor. Yan po eh, nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa Kasalang Bayan. At siyempre po, Your Honor, Mayor din po yung pagbibigyan ko. Kaya po, binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak, Your Honor.
Ah, okay. Pero tinaon mo February 14 ha.
Opo, Your Honor, dahil po marami po akong binibigyan ng bulaklak, Your Honor, po tuwing February 14.
Oh. Ah, pero maraming maraming bulaklak pero hindi ganito karami, kamahal.
Isa lang po yan, isang ganun lang po.
Kaya nga, isa lang para lang kay love.
Hindi naman po love, Your Honor.
Ano tawagan niya? Honey?
Miss Alice po.
<laughs> Wala bang ibang terms, term of endearment?
Wala po, Your Honor.
Madam, I will pursue my questions later. Thank you, madam.
Salamat, SP Pro Tempore.
Noong Setyembre
Opo, Your Honor.
Ano yung okasyon to?
17, 2024, isang Senate hearing ang isinagawa kung
February 14 po, Your Honor.
Ah, yun pala
saan
Nagdala po ako.
eh.
tinalakay ang relasyon sa pagitan ng mayor ng Sual, Pangasinan na si Liseldo "Dong" Calugay at ang pinatalsik na mayor ng Bamban na si
<laughs> Wala kayong relasyon ha. February 14 mo pa binigay ha.
Wala po, Your Honor.
Alice Guo.
Yan po eh, nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa Kasalang Bayan.
Ang mga tanong ay ipinahayag ni Senator Jinggoy Estrada, na nagbigay diin sa kanilang koneksyon at nagpakita ng mga larawan ng dalawa.
At siyempre po, Your Honor, Mayor din po yung pagbibigyan ko.
Sa kanyang pagdalo sa hearing, mariing itinanggi ni Guo ang anumang romantikong ugnayan kay Mayor Calugay.
Kaya po, binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak.
Ah, okay. Pero tinaon mo February 14 ha.
Sinabi niya, "Hindi ko po siya boyfriend," na nagmumungkahi na sila ay magkaibigan lamang.
Opo, Your Honor, dahil po marami po akong binibigyan ng bulaklak, Your Honor po, tuwing February 14.
Ipinahayag din niya na ang kanilang pagkakaibigan ay nakabatay sa mga pampublikong kaganapan at hindi higit pa dito.
Ah, pero maraming maraming bulaklak pero hindi ganito karami, kamahal.
Sa gitna ng pagdinig, nagbigay si Senator Risa Hontiveros ng mga alegasyon ukol sa pagkakaroon ng isang anak
Isa lang po yan, isang ganun
Kaya nga,
sa pagitan ni
lang
isa lang para
Guo at Calugay.
po.
lang kay love.
Ayon kay Hontiveros, may impormasyon mula kay Cheryl Medina,
Hindi naman po love, Your Honor.
Ano tawagan niya?
ang executive assistant ni
Honey?
Miss Alice po.
Calugay, na nagsasabing may katotohanan ang mga paratang.
<laughs> Wala bang ibang terms, term of endearment?
Gayunpaman, mariing itinanggi ni Medina ang mga pahayag na ito.
Wala po, Your Honor.
Ang pagdinig na ito ay bahagi ng mas malawak na
Madam, I will pursue my questions later. Thank you, madam.
Salamat, SP Pro Tempore.
investigasyon ukol sa mga koneksyon ni Alice Guo sa mga Philippine Offshore Gaming
Opo, Your Honor.
Ano yung okasyon to?
Operators, POGOS. Ang mga alegasyon at tanong ukol sa kanilang
February 14 po, Your Honor.
Ah, yun
Nagdala po ako.
relasyon ay nagbigay diin sa pangangailangan para sa transparency at accountability sa lokal na pamahalaan.
pala eh. <laughs> Wala kayong relasyon ha. February 14 mo pa binigay ha.
Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng masalimuot na ugnayan ng politika at negosyo sa Pilipinas.
Wala po, Your Honor. Yan po eh, nagdala po ako ng imbitasyon po Doon po sa kasalang bayan at siyempre po, Your Honor, Mayor din po yung pagbibigyan ko, kaya po binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak.
Habang patuloy ang investigasyon, mahalaga para sa mga mamamayan na maging mapanuri at maalam ukol sa mga isyu ng integridad at pananagutan ng kanilang mga halal na opisyal. Sa
Ah, okay. Pero
Opo, Your Honor.
kanyang pagdalo sa hearing, nagbigay si Calugay ng malinaw na pahayag na
ano yung okasyon to?
February 14 po, Your Honor.
sila ni Guo ay magkaibigan lang.
Ah, ayun lang pala eh.
Nagdala po ako.
Sa kabila ng mga alegasyon at mga tanong na nagmumula sa mga senador, patuloy niyang pinanatili ang kanyang posisyon.
<laughs> Wala kayong relasyon ha. February 14 mo ba binigay ha?
Wala po, Your Honor.
Sinabi niya, "Kaibigan lang po kami," na nagmumungkahi na walang romantikong ugnayan sa pagitan nila.
Yan po eh, nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa kasalang bayan at siyempre po, Your Honor, Mayor din po yung pagbibigyan ko, kaya po binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak.
Ipinakita ng mga senador ang ilang mga larawan kung saan makikita silang magkasama sa iba't ibang kaganapan, kabilang ang isang campaign event noong 2022.
Ah, okay. Pero tinaon mo February 14 ha?
Tinukoy din ang pagkakataon kung saan parehong nakasuot ng matching shirts sina Calugay at Guo.
Opo, Your Honor, dahil po marami po akong binibigyan ng bulaklak, Your Honor po, tuwing February 14.
Sa kabila ng mga ito, ipinaliwanag ni Calugay na ang kanilang pagsasama ay dahil lamang sa simpleng pagkakataon at hindi dahil sa anumang espesyal na ugnayan.
Ah, pero maraming maraming bulaklak pero hindi ganito karami, kamahal.
Dagdag pa rito, nang tanungin si
Isa lang po yan, isang ganun lang
Kaya nga, isa lang
Calugay tungkol sa kanyang personal na
pa.
para lang kay love.
buhay, sinabi niya, "May kinakasama po ako," na nagpapahiwatig
Hindi naman po love, Your Honor.
Ano tawagan niyo?
na siya ay may ibang partner.
Honey?
Miss Alice po.
Nang tanungin kung kilala ni Guo ang kanyang kasintahan, sumagot siya ng, "Hindi ko po alam kung kilala po niya."
Wala bang ibang terms, term of endearment?
Ang sitwasyong ito ay
Wala po, Your Honor.
Madam, I will pursue my questions later.
nagbibigay diin sa masalimuot na ugnayan ng politika at
Thank you, madam.
Salamat, SP Pro Tempore.
personal na buhay sa Pilipinas. Habang
Opo, Your Honor.
Ano yung okasyon to?
patuloy ang investigasyon hinggil sa koneksyon ni Alice Guo sa mga Philippine Offshore Gaming
February 14 po, Your Honor.
Ah, ayun lang pala
Operators, POGOS,
Nagdala po ako.
eh.
mahalaga para sa publiko na maging mapanuri at maalam ukol sa mga isyu ng integridad at pananagutan ng kanilang mga halal na
<laughs> Wala kayong relasyon ha. February 14 mo ba binigay ha?
Wala po, Your Honor.
opisyal.
Yan po eh, nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa kasalang bayan at siyempre po, Your Honor, Mayor din po yung pagbibigyan ko, kaya po, opo, Your Honor.
Ang pagdinig ay hindi lamang tungkol sa relasyon nina Calugay at Guo kundi pati na rin sa mas malawak na konteksto ng transparency at accountability sa lokal na pamahalaan.
Ano yung okasyon to?
February 14 po, Your Honor.
Ah, ayun lang pala eh.
Nagdala po ako.
<laughs> Wala kayong relasyon ha. February 14 mo pa binigay ha.
Wala po, Your Honor. Yan po eh, nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa kasalang bayan at siyempre po, Your Honor, Mayor din po yung pagbibigyan ko, kaya po binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak.
Ah, okay. Pero tinaon mo February 14 ha.
Opo, Your Honor, dahil po marami po akong binibigyan ng bulaklak, Your Honor po, tuwing February 14.
Ah, pero maraming maraming bulaklak pero hindi ganito karami, kamahal.
Isa lang po yan, isang ganun lang po.
Kaya nga, isa lang para lang kay love.
Hindi naman po love, Your Honor.
Ano tawagan niya? Honey?
Miss Alice po.
<laughs> Wala bang ibang terms, term of endearment?
Wala po, Your Honor.
Madam, I will pursue my questions later. Thank you, madam.
Salamat, SP Pro Tempore.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.